Katulad ng ibang kupunan, itong Miami Heat ay ginagambala rin ng mga injury. Si Richardson nag-debut na noong linggo. Hindi man siya nakapuntos, pero ang mahalaga ay nakabalik siya. Marami siyang dinaramdam sa kanyang pangatawan, sa kanyang balikat, sa heel at sa calf injury, mga idol. Ayon kay Josh Richardson, maganda ang kanyang pakiramdam ngayong siya'y nakabalik. Inaamin niyang parang kinalawang siya pero nagpapasalamat pa rin daw siya dahil siya'y makakalaro na. Samantalang si Kevin Love naman ay posibleng magkaroon ng debut sa Lunes o sa atin sa Philippine Time ay Martes. Walang injury si Kevin Love, mga idol, pero na-miss niya ang nasa unang limang laro ng Miami Heat dahil sa personal reason. Sumatotal, all goods pa naman itong Miami Heat, mga idol, na kasalukuyang pang-apat ngayon sa Eastern Conference. Pagkatapos na ma-out indefinitely si Paolo Banchero, kinakailangang mag-step up ang mga manlalaro ngayon ng Orlando Magic. Pero ngayon na itong si Wendell Carter Jr. naman ay napasobra pang injury. Si Wendell Carter Jr. ay naglalaro habang mayroong dinaramdam, mga idol. Pero siya'y nadali pa nga nito. Mas lumala pa ang kanyang naramdaman. Kitang-kita rito ang tila emosyonal na mata ni Wendell Carter Jr. sa kanilang bangko at todo rescue naman kagad si Jalen Suggs sa kanya upang siya'y comfort, mga idol. Wala man silang mga malalaking star player, mga idol, mga malalaking pangalan sa kanilang roster, gayon pa man sila'y nakikipagsabayan sa mga powerhouse team sa Eastern Conference. Ang problema nga lang dito ay kapag tinamaan ka ng injury, nako, siguradong ikaw ay hihina. Maging si Coach Ime Udoka ng Rockets ay humanga sa ipinapakitang performance nitong si Buddy Hield sa Golden State Warriors. Pati siya man ay kumbinsido na parang hindi ramdam ng Golden State ang pagkawala ni Klay Thompson. Ayon kasi kay Coach Ime Udoka, Klay Thompson all over again. That's how they're using him. Ganon pa rin ang laruan ni Buddy Hield, mga idol, mala Klay Thompson. Hindi nila ramdam ang pagkawala, yung naiwang responsibilidad ni Klay sa kanila. Sabi ko nga sa ating nakaraang video, mga idol, tila pang star player na ang laruan nitong si Buddy Hield at ngayon sa kanyang unang tatlong laro, siya ay nag-average ng 25 points, 51% sa field, 51% sa 3-point line. Pang-sampo sa MVP conversation, sa ranking, at kandidato rin siya sa 6-man Player of the Year. Naging maganda ang desisyon nitong si Buddy Hield na pumunta sa Golden State Warriors despite na marami namang kupunan ang nagpapakita ng interest sa kanya. Ayon kay Buddy Hield, mas nakikita niya na magtatagumpay ang kanyang sarili sa Golden State at siguradong ito'y matutulungan niya din. At heto nga, mga idol, sa pagsisimula pala ng NBA season, gumagawa na siya ng ingay. Malaking tulong na ang kanyang naibibigay sa kanila.